Pero naman pagkaon, dapat pala paniod to, magkaan na ni.
Sa una, barato ra sa una, two hundred kapila na.
Ha?
two hundred na. Barato pa din sa una. Kana gali, may titol na seven hundred na.
Ayan. Grabe guys, naubos yung pagkain. Ayan no. Ayan ang order ko. Ayan na guys, ang pagkain nila oh. Yung bantay nila guys oh. Bantayan kayo dyan. Go. Buksan natin yung ating nabili kanina na burger, giant burger. Giant burger guys, para sa aking birthday ng pinakamahal na ilaw ng tahanan. Ayan na guys, ito yung binili ko kanina. Diba? Wow, looks, looks like yummy. Diba? Mamaya natin na i-slice yan guys. Tinitingnan ko lang kung hindi na deform. Okay naman siya. Takpan natin ulit. Alam mo ba hanap pinakain? Chicken! Chicken, chicken! Joy. Para sa mga donati. Guys. Kunting handa lang. Nakahanda na ang rolling, rolling, rolling table. Ayan na guys, wala pang laman. Abangan nyo ang laman yan guys. O, diba? Oh. Ito na ang handa ng aking may bahay. Ayan oh. Burger. Ang laki ng burger guys. Hindi tinap hindi tinipid yan. Ayan oh. Yan. Spaghetti. Tunti lang guys kasi wala pang sahod. Wala pa tayong sahod sa... Basta alam nyo na yon. Ayan guys. Yan. Yung kanin. Ito ilagyan natin ng sabaw mamaya. Kaya di mo natin nilagay kasi malamig. Ayan. Abangan na natin natin mga bisita guys. Parating na. Galing sa Malacanang.